Hello guys. Ito, dinayo na naman natin yung ilog na napakadaming tilapia. Yan oh. Lapit oh. Ay, laki oh. Laki oh. Sa gilid lang oh. Grabe talaga dito ang tilapia sa Taiwan. Sobrang dami. Ayan oh. Grabe. Ang dami oh. Oh, ayun oh, tingnan mo. Lapit ko lang dito eh. Lapit tayo, lapit. Lapitan natin. Ito nga pala oh. Eee, mag-isa lang ako dito. Mag-isa lang. Ipapakita natin. Grabe tilapia ay. Sa sobrang dami nangingitim na oh. Oh. Grabe oh. Oh. Grabe, dami tilapia. Grabe naman yan. Ang dami tilapia nito. Ang laki oh. Ang dami oh. Pwede ata lapitan to eh. Baba tayo. Ah, ayun, nagtatalunan to no. Ay, ito malalim-lalim konti. Ay, napakadami. Langyayan. Langyan, dami oh. Dito ata sila ni Paraya nag-ano eh. Napakadami. Ikot tayo, ikot. Ikot tayo. Tingnan natin dito sa kabila. Ay, walang tubig. Dito lang talaga. Dito lang talaga pwede. Tangina, ang dami pala dito. Ang ganda ng view eh. Baba tayo. Baba tayo. Baba tayo. Parking muna natin yung bike natin dito.